Uy, <laughs> grabe ka. Grabe kayo. Inanino. Isa! Yan pa minodel mo. <laughs> Ayan po siya. Giligpit. Ayan ang mga ligpitin niyan. Maraming damit. Bundok. Bundok ng tralala.
Masarap magligpit, maraming panty.
<laughs> Mm. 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 Eh, huwag yun. Nakadiri na.
Tingnan mo guys, so brief, panty tsaka bra lahat na tigil.
Eh, eh. Mm. Ligpit, ligpit. Ang masakit ang paa. Mm. Masarap bang nasa bahay lang? <laughs>
Hindi.
Ha?
Hindi, hindi masarap. Hindi masarap.
Eh, magawa sa bahay. Magliligpit ka, magluluto ka. Oh, maglalaba.
Hindi masarap.
<laughs> Liligpitin.